Magandang gabi mga karesbak. Bale, oras natin ngayon ay alas 9:45. Gising pa tayo. Dito tayo ngayon sa kubo. At tayo'y mangunguha ng sihi para may pangulam tayo bukas ano. Matagal-tagal na rin ako hindi nakatikim ng sihi kaya mangunguha ako ngayon. Pakita ko sa inyo kung paano manguha ng sihing limban dito sa Real Quezon ano. Pero bago yan, intro muna tayo. Dito na tayo mga karesbak sa tabing dagat. May kasama ako. Oh, Torre Verde. Oh, ay, kami lalagyan namin oh, pag napuno namin yan oh.
Punuin namin ito isang weekend.
Oo. Medyo mataas pa yung tubig. Hintay-hintay tayo ng konting oras para medyo bumaba yung tubig. Oo, medyo taas pa.
2 hours later.
Ayan nga, at panay ng dampot ng aking kabady. Ayan oh, panay ang dampot. Tulad nito. Tulad nito. Ayan oh. Oh. Yan yung sihing, ano ang tawag sa sihing ganito? Hindi ito yung limban ano.
Hindi.
Basta sihi ito.
Si
<laughs> Basta sihi ang tawag dyan.
Sihi.
Pinipili lang namin yung mga malalaki ka resbak, no? At nang maganda-gandang sungkitin ba? Tulad na ito. Ayan oh. Wala na siyang tubig. Ito lang malaking to kukunin natin. Tsaka to. Oh. Sihi din yan. Ito. Tatlo. Mamaya, lalabas na yung mga sihing limban. Yun ang malalaki. At nakakita nga yung aking kabady, ano, ng sihing limban. Ayan oh. Yan ang sihing limban. Ganito ang itsura oh. Dalawa.
Dalawa.
Ay, yung isa hindi. Ayan ang sihing limban. Ito.
Yun po.
Oh.
Pwede oh.
Saan?
Oh.
Ayun, dami pa oh. Oh, dami oh. Ito oh, sihing limban. Oh, yan ang sihing limban. Ito mga sihi din to, kapatid niya. <laughs> Kapatid niya sihi.
Ayun oh.
Yun, laki oh. Oh, oh, oh. Oh. Sihi.
Yan, sihing limban, oh.
Hindi ko dala yung ano, kibit ko.
May kibit pa, ayan oh. Ito mga karesbak, ang kibit na tinatawag, ayan oh.
Kaya kaya.
Wala kaming dalang pansundot. Pwede ito pukpukin, mamamatay naman. No?
Ah.
Kapit na kapit ano. Laki oh, kibit. Marami lalo mamayang kibit. Kita natin. Lumalabas na po ang mga sihi. At talaga na mga ngayon pa oh. Laki oh. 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 Ito pa, sihing limban oh. You know. Oh. Dito sa amin mga karesbak, kung masipag ka lang, hindi ka magugutom.
Pwede na!
Pag masipag ka lang, eh pagtatamad-tamad ka dito, wala ka nang ulam, pahiga-higa ka pa, wala. Mag-aksaya ka lang ng mga isang oras sa ganitong gasangan, talagang makakaulam ka na. Eh bagay ang gagawin mo ay manood ng manood lang sa cellphone, wala ka nang ulam, wala ka pang buhay. Dami agad nang nakuha namin, oh. Ayan, oh, oh. Saan ka pa? Kadali na naman yung kabady ko, oh. Medyo marami-rami na rin yung nakuha natin, oh. Ito, mayroon pa dito. Bali, nakatira itong mga to sa mga butas. Sa butas sila, tapos lumalabas sila pag palutide na. Ayun, oh, laki, oh. Pag palutide na, ayan, para siyang may mata, oh. Yun yung matigas niya. Pag palutide na, tsaka sila lumalabas sa butas nila. Kaya chinichimpuhan namin yung palotide para manguha nito. Sunod-sunod na mga karesbak. Naglalabasan na kasi sila, yan oh. Eh, malalaki pa dito sa wala ng tubig. Oh. <clears throat> Oh. Sarap to. Lalo pag ginataan. Oh, sarap na ito. Oh.
Ito. Ah, medyo maliit pa to. Mga maliit pa mga karesbak oh. Maliliit pa sila oh.
Wala kang awa!
Pakawala natin to, pakawala kasi maliliit pa. Lalaki pa yan. Hanap tayo ng medyo mahilab-hilab ba. Tulad na ito. Oh. You know, oh. Yan, mahilab-hilab na kibit. Ah, ano, sihing limban. Medyo mahilab-hilab na ganyan. Pag pinakawalan mo raw yung maliliit, may kapalit na malaki. Buddy, ito, lalaki oh. Ito, puno na lang yung kamay ko. So, meron pa isang ano, sihing limban oh. Laki oh. Oh, balikan natin yung iba. Kasi puno na yung kamay ko. Ayun pa. Oh, ayun pa oh, isa. Ayun oh. Ito. Yun oh. Yan. Sunod-sunod na yan dito. Meron pa dito yung sihing kapatid ng limban. Medyo malalaki. Tulad nito oh. Oh, malalaki to. Oh. Oh, ayan, malalaki na to. Pero hindi. Sihing limban dito eh. Oo. Pa oh, mga karesbak oh. Oo. May isda pa oh. Oo. Oh, may kibit pa rito, laki. Oh, ayan oh, mga karesbak oh. Napakalapad oh. Oh, kita niyo yan oh. Kaso ang hirap nito tanggalin. Paano natin ito matatanggal? Ay gupin lapad oh. Yun, nagagalaw. Yun. Oh. Yun oh, ito ang laman yan mga karesbak. Ayan. Yan ang laman. Oh. Oh, bumabaluktot na siya. Nilalaga muna to bago matanggal yung laman. Bumaluktot na.
Sihi, meron na naman tayo nakakuha dito, oh. Ayan, oh, dalawa na naman, oh. Dalawa na naman na sihi na limban. Talaga naman. Basta't masipag ka lamang, ay hindi ka mawawala ng ulam dito sa amin. Ito na naman, mga karesbak. Ano ba yan? Apat na uli. Ito pa, may isa pang malaki, oh. Ay, nagdidikit-dikit. Ay, talaga namang papaano ka magugutom. Eh, sa dami na ito, oh. Eh, sabi nung iba, eh, may ulam ka nga, wala ka naman bigas. Diskarte lang yan. Manguha ka ng maraming ganito kasi nabibili to. 20 pesos ang isang plastic nito. Kaya pag nakadalawang plastic ka, 40 pesos, oh, may pambili ka na ng bigas. Diskarte lang ba? Ito na naman mga karesbak. Dalawa. Dalawa na naman. Lagi silang magkakatabi. Minsan dalawa, minsan tatlo. Yeah, kaya nakakatuwang manguha. Sa una, ayan po, o, tatlo nga sila magkakatabi o kalapit din to. Sa una, pag baguhan ka manguha nito, medyo maninibago ka kasi masakit sa mata. Kasi hindi mo pa kabisado yung kulay nila. Kakulay sila ng bato. Ayan o. Kaya naninibago ba? Bade! Andito, naglalabasan na. Oh, wala nang paglagyan. Di ba? Oh, ito pa isa. Oh. Tatlo na naman dikit-dikit. Apat pa. Ano pa pa? Oh, nalaglag na. Oh, nalaglag na. Ah, yan muna natin. Oh. Oh. Ayan, oh. Ayan. Kuha natin. Hanap-hanap pa tayo dito sa gilid-gilid, oh. Ito pa. Pag magaspang na ganito yung bato, yung maraming butas, sure ball yan, nandiyan sila. Kasi dyan sila lumalabas, nakasuksok kasi sila dyan sa bato. Ayan, tatlo, apat, oh, dikit-dikit. Di ka? Oh. Ito, oh. Ito na. Dikit-dikit na sila dyan. Kaya talagang maaaliw ka pangunguha nito mga karesbak. Ito na kabady ko at lumapit na. Pipick upin na niya yung ating nakuha. Oh.
May ano to?
Ha?
Ano? Bato?
Oo, ano siguro ng lambat yan.
Oh. Ayan ang kuha namin, oh. Halos kalahati na, oh.
Oo.
Oh. Oh, may isa na naman. Oh, ayan, oh. Oh. Dalawa. Oh, dikit-dikit na. Oh, tatlo. Oh, saan ka pa? Isang pwesto lang yan, oh. Magsipag ka lang. Apat.
Ayun po.
Oh. Oh, lima.
Ayun po, ayun.
Oh. Saan ka pa? Oh, dikit-dikit na yung anim. Oh. Ang dami. Oh, paano ka magugutom dito sa Real? Talagang dikit-dikit. Ito na naman mga karesbak, oh. Oh. Isa, nasaan kaya mga kasamahan nito? Baka nag-iisa sa buhay to. Malungkot to.
Iniwanan ng mga kasama.
Walang kasama. Ibig sabihin, solo siya. Walang kasama.
Nagsusulo.
At na, ito pala ang kasama niya. Malayo pala yung kasama niya na ito, nag-iisa rin. Ibig sabihin, nag-break up sila. Ah, ito lang pala, oh, nalakdangan ko na, oh.
Alin?
Oh. Nalakdangan ko na, mayroon pa ako nakita dito medyo malaki, sa malayo-layo. Nako, na ito na ang ulan. Uulan na naman, bakit ganun? Pag namiwas ako, naulan. Oh, yan pa, oh. Dalawa, oh. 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 Patatlo pa tayo. Oh, uwi na tayo. Ulan na. Ito pa, oh, may isa pa. Oh. Laki. May maliit dito, oh. Ayan, oh, kita nyo. Ah, pwede na to. Kasi ito yung lalaki kung tawagin. Hindi siya sihing limban. Kamag-anak ng sihing limban, di na ito lumalaki. Pa, oh. Oh. Ito mo naman, pauwi na lang tayo. Makakakita pa tayo. Ah, laki. Yun, oh. Kita nyo yung pumapatak na ang ulan, oh. Ah, ito pa.
Ilan?
Dalawa, oh.
Dalawa.
Halimaw, oh. Tingnan mo kalaki, oh.
Oo.
Halimaw. Sarap niyan. Maligat-ligat na ang laman yan. Kakuha na naman tayo mga karesbak, dalawa, oh. May isa pa rito, oh. Ay, nakakit sa bato, oh. Oh. Talaga nga naman, pauwi na lang. Pauwi na lang. Papakita pa sila. Nabatok na tayo ng aso. Ayan, oh. Oh, ito pa sa isang bato, oh. Ba, ilan ito? Isa. Dalawa. Oh. Ito pa. Tatlo. Apat. Lima. Oh. Kalima pa tayo mga karesbak, oh.
Lima sa isang bato. Minutok lang tayo ng aso, nakakita pa tayo. Anim. Oh. Oh, anim, pito. Oh, ang dami. Pito dito na sa mga naibasan. Pito, walo. Oh. Oh, walo. Dami ah. Ah, wala na. Bale, ito yung huli namin. Yan lang kami. Ito na kami sa kubo. Yan oh. Oh, ang dami oh. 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 Bukas, lulutuin natin to. Patatayin muna natin to. Si Buddy Noble.
Ha?
Medyo nakakalasa yata ito.
Lasa nga.
Anong lasa?
Lasang ulit.
<laughs> Yan oh, anong dami oh. Oh.
Tano ko doon ay lasing na Kuya Alvin.
Malaki oh. Oh.
May kasag pa.
Yan, bale na lang tayo. Tapos na kami manguha. <laughs> Ay, lakas na ng ulan. Balas sige yan. Makakarami pa sana tayo eh. Inulan tayo. Nakita-kita na lang tayo ulit bukas sa pagluluto. At lulutuin ni Buddy ginataan. At saka sa pagkain, mumukbang namin. <laughs>
Tapos ang dahon pa ng saging.
Budol fight, ano?
Buti ka mo, nakarami tayo bago itong umulan. Ano?
Kaya nga.
Nakakuha agad tayo.
O paano mga kares, baka kita-kita tayo ulit bukas sa aming mukbang. Mumukbang daw kami. Ano?